Hyper Mommy.
Ah, mm, hyper mommy gyud ni kasi mo nagipalayas na ka nawala na imong tingog. Milo Hyper Mommy lang grupo. Pangalan sa inyong grupo?
Milo Sexy.
Milo Sexy. Eh, kasexy ni nanay ay. Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Pangalan sa grupo?
Milo Chubby.
Ah, Milo Chubby, oh. Milo Chubby, oh. No, no, nasaag ni si ma'am, wala. Naa ni siya dire? Ana aday ni apil na ni siya. Apil ko nasaag na ni siya. Okay ra ka, ma'am? Katawag gamay, bi. <laughs> Seryoso kay si ma'am. Alright, ang atuang games kay magdula, tagaan mo og kutsara. So bawat isa ay bibigyan ng kutsara. Nasaan na yung props natin?
Money, money, sa sari, sari. Money, money, sa sari, sari.
Ma'am, join diri, ma'am. Duha diri, duha dito. Duha dito, duha diri. Ana. Two, four, six. Unong-unong nagagrupo, duha na lang ta. Atras ng konti. Atras kayo doon. Doon kayo, ate. Atras, atras, atras. Atras. Ma'am, ma'am, atras, ma'am, atras, atras. Two, four, six. Atras pa sila, ma'am.
Ah, dalawang line, ano, dalawang line. Tapos,
Isa, isa.
Alright, so now, our game is the Milo Olympics. So, kailangan paspas, no? Pag ingon pala nato og Olympics, papaspasay, paabtikay, ang chismis kay ulahin na. Ma'am, tarungan daw inyong linya, ma'am. Tarungan yung linya. Lipat dere, ma'am. Lipat dere. Lipat. Lipat dito, ma'am. Lipat dito. Dito, harap, harap mo. Nakaatbang mo dere, ma'am. Nakaatbang mo dere. Ibalhin man ninyo dito. Sabay-sabay ang grupo. Alright. So, you, naa na mo'y kutsara. Nanay kutsara. Ang kutsara, bawal ang kamot. Bigyan ng kutsara isa-isa, bawal gamiton ang kamot. Okay? So, ang kutsara, meaning sa baba, ibutang. I inyohan ng ikanduson. Kanduson dapat medyo malapit, ma, malayo eh. Ba, wag ihulog ha, wag ihulog. Ang buhaton, padaghanay mog nasalod. Padaghanay na. May oras ba tayo? May timer? Meron ba tayong timekeeper or at least one minute or wala? Paramihan ng nasalin doon. So padaghanay mog nahakot dire gamit ang inyong kutsara. Wala.
Money, money, sa sari, sari. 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 Hatid sa inyo ng Nestle.
Oh, grabe. Ano gini kani siya? Oh, competitive. Alright. Alright, bawal gamiton ang kamot, ha? Ba-ba lang ang mugunit sa kutsara. At the count of three, two,
Money, money, sa sari, sari.
nabalhin nga Milo sa pikas.
Hatid sa inyo ng Nestle.
Sige, igiling, igiling, sabihin ko.
Money, money, sa sari, sari.
Come on! Sa'yo na gusto ko. Hala, kahawd sa mong mga silingan, oy. Murag anad jud sila ginakutay ba? Ang mga hawd kay mo manghakot. Murag naanad na jud sila sa bukana, maghakot sila. Pag nay ayuda, hakuton.
Oh, kitang-kitang ebidensya kung sino sa grupo ang pinakamagaling maghakot ng mga kahit ano-anong bagay. Ipaglaban ang karapatan ng bawat Pilipino sapagkat ang Milo ay isalin ng mabuti. Huwag aksayahin ang Milo. Yeah? Yeah? Sino siya ang galing gumiling? Oh, galing, galing. Ato man ang timbangon karon, natay timbangan. <laughs> Ay, timbangan, timbangon. Pila na nilang nahakot kasi mas bugat. Na gusto ko, sige, igiling, igiling, ang hihinto, darling ko. Sige nay, paningkamot nay, kay wala imong bana nay. Push mo yan nay. Ah, galing, galing. Ala, paningkamot mo kay wala inyong mga bana. Ipasakdan ta sa kusina. Yeah, darling, darling. Uy, hot man kay ni mga nanay sa bukana manghakot. Oy, katong ano, nahakot na to to. Wow, galing, galing. Galaw na gusto ko. Sige, igiling, igiling, wag hihinto. Kailangan dahil sayaw na gusto ko. Sige, igiling, igiling, wag hihinto. Alright, time is up. Up, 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 up. Oh. Last na, last na, up. Okay, sige. Ato ang timbang. Paano siya may bawaan na mas daghan ilaha? Pila ka, pila man ni siya? M L by M L. So, mas daghan diri, halos pare-pareho raman. four hundred po diri oh, pero nakalampas sa four hundred, iya less than four hundred. Alright, our
Money, money, sa sari-sari. Money, money, sa sari-sari. Money, money, money.
non-winner, di, wala, wala nakadaog. Oh. Alright, non-winners, pasok.
Alright, smile muna yung ating non-winners. Smile muna.
Sa iyong ngiti.
Wow, murag wala gipambiyaan og boyfriend og bana. Our winner! Dito tayo ating uh, mga howd, howd buhakot. Sayaw sabi. Mga taga-Bukana, oh, oh. Mabiyaan, mabiyaan din siya bana ba kay howd kay mubudot sa. Alright, bigyan ng premyo yung ating mga winners. Congratulations po sa ating mga galing na nanay. <laughs> Tapos dapat nagkilaw og Milo. <laughs> Mo ni, mo ni sakit sa Pinoy, ganahan magkilaw og Milo, isud-an ang Milo sa anak. Oh, anak no, para ano lami ang kaon. Alright, congratulations. Palakpakan po natin our, our winners na mga abdik ug alerto. Congratulations. Palakpakan po natin sila. Unsay masulti sa Milo? Ha? Unsay kulang? Kaysa may wala nakadawat. Ay, duha-duha daw dapat, ma'am. Isa ra daw iyaha, ma'am. Iyang bana kailangan magpod. Couple, couple cups, couple mugs. Ladies and gentlemen, nasaan na po si ma'am? Yung F D A natin umalis na? Pero naano na natin, ma'am, no? Ah, na-check na natin, na-validate na natin na okay po. Ladies and gentlemen, our winner. Alam ko, social to. Naka-ano gyud, naka, naka, naka-computerize ang iyang details, ang iyang information. Hanay kay pagkasulat, kompleto, bisan wa nagipangayo, gipanghatag tanan. Taga Green Village, San Antonio, Davao City po. Our first weekly winner karon live na live din sa Bucana Gym Phase one, July twelve, twenty twenty-five. Nako, yung mga taga Green Village dyan, San Antonio, Davao City. Sino kaya ito? Ang iyang apelyido. Yeah, ten thousand pesos para sa imuha. Congratulations, Ma'am Sobremisana Nita! Si Ma'am Nita Sobremisana ay sixty-five years old. Nako, ang kanyang um, partner brands na nilagay sa loob ay Magic Sarap. Ang kanyang uh, Ber- ang iyang store nga partner ay si R J Store. Congratulations sa iyong asuking tindahan, Ma'am Nita Sobre Misana. Ayan, taga Green Village, San Antonio, Davao City. Kayo po ay mag-uuwi ng ten thousand pesos para kay Ma'am Nita. And para naman kay R J Store, ten thousand pesos. Wala ba kayong mga kamay dyan para sa ating weekly winner? Yes, congratulations po once again. Nako, hintayin niyo po yung tawag. Ma'am Nita Sobrimisana, taga Green Village, San Antonio, Davao City. Tawagan mo para unsaon maklaim ang atong ten thousand pesos cash and also sa atuang sari-sari na suki tindahan na si R J Store. Ayan. Congratulations, our first weekly winner, live na live din sa Davao City, Bucana Phase one. All right. And now, dahil tapos na tayo sa ating raffle draw, weekly raffle draw naman po tayo ng another game. This game is